Before ako magnegosyo, seafarer ako, bartender ako sa barko. More than 10 years ako sa barko. So, hindi kami bumaba, pinababa kami. Kasi kailangan dahil lahat na, sobrang worst na ng case na nun sa Italy.
Pharmaceutical ako nagtatrabaho. 4 years ako doon, tapos dumating yung pandemic 2019, 2020. Tapos nagkaroon kami ng layoff na hindi naging regular yung pasok namin sa trabaho. Kaya naisip ko na baka pwedeng sumideline muna ako ng pwede kong side hustle.
During pandemic days, nagtatrabaho ako sa factory ng papel, which is sa Balagtas. Tapos, ang goal ko lang talaga nun, makapag-ipon, pang-business. Ayun, nag-start kami sa tricycle. Inutang ko yung pang-motor, sa sidecar.
Panibagong record high na naman ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa.
Noong kasagsagan ng pandemya, marami ang naapektuhan at naging mapait ang sitwasyon ng iba't ibang negosyo at kabuhayan. Pero sa bawat pagsubok, mayroong ding oportunidad. At dahil dito, may mga hanap buhay ding unti-unting sumibol at patuloy na namumunga at lumalago hanggang sa kasalukuyan. Aalamin natin ngayon ang tatlong kwento ng tagumpay mula sa negosyong umusbong noong panahon ng pandemya dito sa Malolos Banchetto. Nagsimula sila sa simpleng idea at maliit na puhunan at ngayon ay natitikman na nila ang tamis ng tagumpay mula sa kanilang pinaghirapan. Ito ang part 2 ng Kape at Kwento series natin ngayong Oktubre. Ito ang mga kwento ng kape at pangarap noong pandemya.
Hello, good afternoon po. My name is Joel Caparas, owner po ng Kape sa Kalye.
Ako si Noy, 31 years old, owner ng NOREM Cafe.
Ako po si Edward and ako po yung owner ng Juan Brews at ang business po namin is coffee truck po.
Nagsimula po yung tindahan namin 2021, around May po, end of May namin sinimulan ng asawa ko po. Kasi nagtry kami ng ibang business dahil pandemic noon eh, medyo mahirap kumuha ng negosyo nung time na yun, medyo mahigpit kasi, di ba? So, tinry naming lumabas, sumubo kami hanggang sa nakarating kami dito.
Isip ko na baka pwedeng sumideline muna ako ng pwede kong side hustle. Kaya naisip ko sa bahay, nag-start muna ako ng home base muna. Tapos sa maliit na kapital, nag-start ako ng milk tea muna, nagdagdag ako ng ibang flavor, coffee, hanggang sa nagkaroon ako ng mga frap. Tapos ako lang din yung gumagawa nun, ako lang din yung nagdi-deliver sa mga kapitbahay, inaalo ko yun.
Nag-start kami sa tricycle. Inutang ko yung pang-motor, sa sidecar, yung sidecar na maliit. Ano yun? Yero pa yun eh. Yero yung tawag nila dahil. Then, nag-start po kami sa Apalit, sa Pampanga po yun. Doon, marami po ako nakilala and sila po yung mga nagbigay sa akin ng mga advice sa negosyo, kung paano ko to gagawin, i-adjust ko to ng ganto, bawasan ko yung ganto. Doon kami nagsimula talaga.
Before ako magnegosyo, seafarer ako, bartender ako sa barko. More than 10 years ako sa barko. So, hindi kami bumaba, pinababa kami. Kasi kailangan dahil lahat na, sobrang worst na ng case na nun sa Italy.
Pharmaceutical ako nagtatrabaho. 4 years ako doon, tapos dumating yung pandemic 2019-2020. Tapos nagkaroon kami ng layoff na hindi naging regular yung pasok namin sa trabaho. Kaya naisip ko na baka pwedeng sumideline muna ako ng pwede kong side hustle.
During pandemic days, nagtatrabaho ako sa factory ng papel, which is sa Balagtas. Tapos, ang goal ko lang talaga nun, makapag-ipon, pang-business. Ayun, nag-start kami sa tricycle. Inutang ko yung pang-motor, sa sidecar.
Since nasa kalye kami, parang cafe sa kalye, hindi naman specifically, coffee lang talaga ang ano ko eh, ang target ko. Pero kaya ang nakalagay cafe sa kalye, hindi coffee sa kalye. Before ako magtinda ng kape sa kalye, magsimula, gumagawa ako ng mga frame ng mga halaman, mga hanging or kaya standing from Palochina. So sabi ko, marami kong kahoy. Siguro kailangan ko nang simulan. Naglabas siguro ako mga around 20,000. Gumawa ako ng sarili kong bar, parang bar type na ano. So ang gagawin namin, yung ginawa ko na table na yon, the 3 layers, yun ang nilalagay ko sa Avanza, tapos ise-set up sa likod ng Avanza. Pagbukas ng bintana ng Avanza, yun ay magiging ano namin, setup. Tapos gumagawa kami sa mismong compartment ng Avanza dun sa likuran. Doon kami nagtitimpla. Tapos dito ang pinaka ano namin, receiving.
NOREM kasi meron. Nataon lang na nung 2021, nag-start ako sa home base lang. Tapos nataon lang na mahilig ako sa mga rap music, sa mga local artists dito sa Pinas. Kaya yung may nag-trending lang na kanta na merong tungkol dun sa NOREM na yon. Tapos ginawa ko siyang pangalan nitong cafe ko. Kung mapapansin nyo sa menu namin, merong nakalagay yung mga pangalan ng artist dyan. Nakalagay sa flavor, yung mga kilalang rap artist dito sa Pinas.
Nung pinag-iisipan kasi namin yung pangalan niyan, kung sakali mo makilala tong negosyo, gusto ko malaman ng mga tao na Pilipino yung may-ari. Which is, common name po kasi ng mga naunang Pilipino, Pedro, Juan, eh ang pangit naman pagka Pedro Bruce. Kaya, Juan Brews na lang.
Yung mga struggle na na-experience ko sa home base, talagang ramdam mo talaga yung tumal niya kasi unang-una, nasa tagong lugar kami. Pangalawa, yung sa kahit na home base lang, kailangan ko pa rin mag-effort na mag-deliver sa mga bahay-bahay kahit malayo kasi unang-una yung benta yung hinahabol ko. Pagdating naman dito sa Banchetto, ang naging struggle namin dito, dahil nga nasa open field kami, yung biglang uulan o merong bagyo, ayun yung nagiging problema sa amin. Hindi nagiging regular yung pagtitinda namin dito.
Mahirap magbenta nang wala namang masyadong tao sa labas. So yun talagang nilabanan namin ng mga time na yun. Talagang, sige, try lang tayo ng try. Ang maganda kasi nung pandemic, ang tao pag lumabas, hindi lang basta lalabas yan eh. Yung mga lumalabas, naghahanap ng kausap. So ang dami namin naging kaibigan. Eh, like you sir, di ba? Nagkita rin tayo dyan. Yun ang unang kita natin. Sisimula ka pa lang din nun.
Nung nagsisimula kami kasi dito, parang ano kami eh, hindi pa ako nakalista dyan sa mismong munisipyo na listahan ng mga vendors talaga. Parang illegal pa ako noon. Kumbaga, katagalan, nakikiusap ako sa mga marshal, "Ma'am, sir, ganito, sandali lang naman, tsaka ganito, ganon." Isa yun sa struggle, siyempre, nandito ka na eh. Dadating ka dito alas 4, alas 5, tapos may bantay, bawal magtinda. Antay namin na, mabait naman eh, mabait yung bantay. Kumbaga ginagawa lang nila yung trabaho nila. Huwag mong pasakitin yung ulo nila. Then pag alis nila, tsaka ka lang makakapwesto.
Nung nagluluwag na, tapos ang dami na naming suki. Ngayon, nakakaipon kami. Ang ginawa ko, sabi ko, mag-isip tayo ng, ano, mag-extend tayo. Ang naisip ko, magtatayo ako dapat ng physical store. Kinumpit ko yung puhunan, tsaka yung monthly. So, abot siya mga more or less 200,000. Ang mangyayari doon, magpapabuild ako ng physical store. Hindi ako sigurado kung kikita ba ako o hindi. So, may nakita akong food truck na gumagawa sa Facebook. Nakita ko around 150,000. Sabi ko, bakit di ko i-try? Isugal ko. Hanggang sa dumating, pero nung dumating naman siya, doon nag-boom talaga yung ano namin.
Yun nga, way back 2022, nagkaroon kami ng pagkakataon pumwesto dito. Tapos naramdaman ko na parang mas kumikita kami dito kaysa dun sa bahay lang. Kasi medyo looban kasi yung lugar namin eh. Eh dito, maraming estudyante, maraming taong pumupunta, dinadayo na rin yung lugar. Kaya nagkaroon din kami ng pagkakataon talaga na mas makilala pa dito sa Banchetto. Nag-start ako sa ano lang eh, nakatent lang kami, kolong-kolong. Tapos hanggang sa naisipan ko mag-ipon, 2023 nakapagpagawa ko ng unang food truck namin.
Tapos 2024, nakaipon ulit, nakapagpagawa ulit ako ng pangalawang food truck namin. Bali, ito na siya yung nakapwesto dito sa Malolos Banchetto. Tapos yung isang food truck namin, pumipwesto siya sa ibang lugar kung saan may event or saan pwedeng pumwesto, kung saan merong ganitong Banchetto rin. Yun, na, kahit papaano nakapagpundar naman ako ng dalawang food truck sa ngayon at hopefully next year magkaroon kami ng physical store naman.
May 1, 2022, nag-start kami dito sa Malolos and napakalaking pasasalamat ko. Ang una kong customer, yung mga customer ko din sa Pampanga. Kagandahan pa nun, hindi lang sila, dinala nila yung pamilya nila. Ayun po yun. Kaya sabi ko, sige nga, tuloy ko to dahil meron naman akong customer. Tinulungan po ako ng ninong ko na maghanap. Kasi aminado ko, kuya, wala akong alam sa sasakyan. Hindi ako sanay mag-drive, hindi ko alam kung paano tignan ko yung quality ng makina or something. Naghanap kami ni Ninong siguro, ano yun eh, 3, 4 na buwan kami naghahanap. Almost 2 years. Almost 2 years ko siyang pinag-ipunan talaga. Tiyaga-tiyaga lang, tsaka disiplina. Malaki. Hindi meron malaki. Ang dami namin nakikitang mga bagong customers. Kasi na-observe ko nung naka-tricycle pa lang kami, andyan yung return customers, mga tinatawag nating suki. Bagong customer, tapos ang dami namin naidagdag na bagong product.
Actually, ang laki ng naitulong sa akin dun sa ginawa naming paghihirap kasi before nung seafarer ako, gustong-gusto ko nang umalis kaso wala akong other choice. Wala akong option. So in our part, natulungan nila ako na bumitaw dun sa matagal ko nang ginagawa na ayoko na, ayoko kasi nakakasawa na. Cycle, cycle lang. So nung nagkanegosyo ako, naaabot naman yung kita ko. No, nakakapunta naman, maski pa paano, nakakakain naman ng maayos. Ang maganda pa, nakapagbigay din ng trabaho sa iba. So nakapagdagdag ng tindahan, nakapagbigay ng trabaho. So natulungan ako, nakatulong ako. Iyon, medyo okay talaga.
Ko naramdaman ko na oras na nagagamit ko para sa family ko, oras para sa mga ibang bagay, para ma-improve pa yung sarili ko, hindi katulad nung employee pa ako na parang nakakulong kasi ako dun eh. Gigising ka ng umaga, uuwi ka ng gabi, tapos yun ulit, kinabukasan. Halos yun yung rotation namin nun nung nagtatrabaho pa ako eh. Yung difference na nakikita ko sa pagbi-business, bukod sa kumikita ka talaga, nakita ko yung sense of purpose ko na kahit papaano nakakatulong ako sa mga taong nakakasama ko sa business ko, sa mga nagiging staff ko, kahit papaano nakakatulong ako sa kanila. Kasi yung iba kong staff dito, working student, kaya kahit papaano natutuwa naman ako na natutulungan ko sila at kasabay nun yung pag-aaral nila na susuportahan din nila.
Personal growth para sa akin. Nandun na yung confidence ko sa buhay na kung ano man tong desisyon ko sa gawin ko, paninindigan ko. Hindi ko isisisi sa kahit kanino. Sa akin to. Tapos, dahil nagkaroon tayo ng business na medyo steady na, nakakapagbigay na rin ako ng opportunity sa iba na mabigyan ng trabaho kahit sabi mong working student pa lang. Then soon, magkakaroon tayo ng full-time na staff. And sana katagalan, magkaroon po tayo ng physical store para mas marami akong matulungan na mga tao talaga. Ngayong may sarili ka ng negosyo, nagkakaroon ako ng time para sa hobby ko. Napakalaking bagay nun. Tapos, hindi ka na rin ano pa rin naman yung stress, pero magandang stress kasi negosyo. Andun yung opportunity, andun yung chance na umangat pa sa buhay.
Kasi habang nagninegosyo ka, talagang marami kang ma-experience eh. Merong time na malulugi ka, merong wala kang masyadong customer. Lahat naman yan, malalampasan mo or kailangan lang talaga ilaban mo. Kailangan mas galingan mo lang, more ideas. Minsan magtatanong ka sa mga kakilala mo or ang kagandahan pa nga, marami kang nakikilala eh. So sila din yung nakakapagbigay sa'yo, na-guide ka din, little by little. So natutulungan mo yung sarili mo from negosyo na sinet up mo, nakakakilala ka nga. So yun, mag-grow ka, okay, maganda yung nagiging result.
Siguro sa loob ng halos 4 years ko sa pagbi-business, yung naging lesson ko siguro, sarili ko lang talaga yung kalaban ko dito eh. Kumbaga, yung disiplina ko sa sarili ko, na-apply ko siya, kailangan ko siyang i-apply para ma-improve ko yung sarili ko. Kasabay nun, yung negosyo ko, para makapag-expand din ako. Kasabay nun, yung mga nakakasama ko sa negosyo ko.
Disiplina. Always be consistent para sa akin. Kasi ano siya eh, hindi porket minalas ka ngayon, minalas ka ng sumunod na araw, na sumunod, buong linggo ka minalas, mag-quit ka na, ganon. Kailangan nandun yung disiplina mo na ituloy pa rin kasi meron at merong mga nagtitiwala sa'yo. Hindi mo man na-appreciate pero dapat alam mo na meron.
Kasi habang nagninegosyo ka, talagang marami kang ma-experience eh. Merong time na malulugi ka, merong wala kang masyadong customer. Lahat naman yan, malalampasan mo or kailangan lang talaga ilaban mo. Kailangan mas galingan mo lang, more ideas. Minsan magtatanong ka sa mga kakilala mo or ang kagandahan pa nga, marami kang nakikilala eh. So sila din yung nakakapagbigay sa'yo, na-guide ka din, little by little. So natutulungan mo yung sarili mo From negosyo na sinet up mo, nakakakilala ka nga. So, yun, mag-grow ka. Okay, maganda yung nagiging result.
Sa mga small business owner na kagaya ko o sa mga gustong mag-umpisa pa lang magnegosyo, ang masasabi ko lang, kailangan mo lang maging consistent, magpatuloy ka lang sa araw-araw, magpakita ka lang sa araw-araw kasi doon mo i-build yung foundation ng negosyo mo. Kasabay nun, doon mo mararamdaman yung worth it yung pagod at puyat na ilalaan mo sa gagawin mong negosyo.
Unang-una, aralin. Kung gusto mo magnegosyo, aralin mo. Wag na wag kang papasok sa negosyo na nakita mo yung kaibigan mo, Facebook friends mo na ang laki ng kita niya. Gusto ko gagayahin ko to, may opportunity. Makikita mo kasi, ang nakikita nyo lang kasi doon, yung resulta, pero yung struggle, hindi nila pinapakita. Aralin nyo. Always be consistent, tsaka stay humble lang talaga. Kung ano man yung meron sa'yo ngayon, hindi dahil sa'yo yan, dahil yan sa mga taong sumuporta talaga sa'yo.
Kami po from Kape sa Kalye, ini-invite po namin kayo dito po sa Malolos Convention. At meron pa kami isang tindahan sa Primark, Plaridel po. Food truck din po siya. Ang start po namin from 4 to 11. Dito sa convention po, umabot kami ng 12 midnight. Ngayon, ang masasabi ko lang po, Kape sa Kalye po, 4 years na po kami and counting since pandemic po. Masasabi ko lang po, unique po yung tinda namin. Lahat po kasi ng tinda namin, kami nag-formulate, kami nagluluto. 90% ng ingredients namin, kami gumagawa. Ang mga binibili ko pong ingredients, nanggagaling ng Baguio, nanggagaling ng Maynila. Lahat direct po yan. Hindi po ako bumibili ng any powder form. Tapos, mas natural, mas healthy po yung iniinom natin. Gaya po ng mga juices natin, tsaka yung lineup ko po ng buko. Ako lang po ang meron yan. Buko na may flavor po. Sana po mag-visit kayo and salamat po sa lahat ng sumuporta. From time na nag-start kami sa Kape sa Kalye. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa mga gustong pumunta at pumasyal dito sa Malolos Banchetto, andito lang yung pwesto namin, nasa harapan lang. Kung makikita nyo yung food truck namin sa taas at kung gusto nyo mag-chill at magkape habang nagkikwentuhan, pasyal lang kayo dito.
Invite ko po kayo dito sa convention. Nandito po kami sa tapat ng evacuation center, bandang dulo po yun. Pakihanap lang po. Food truck naman po siya. And maliwanag naman yung pwesto namin. Juan Brews po yung pangalan. Gusto ko po magpasalamat sa mga, unang-una sa mga suki. Hindi ko lang sinasabi pero na-appreciate ko po talaga sa kayo sa pagsuporta niyo sa amin. And during Balukok Days, special mention ko po kay Kuya Yul, kay Kuya Jun, kay Jerome, kay Mariko.
Kay Bry, kay Romuel, sa mga tropa nila, tsaka sa mga bikers na nung simula pa lang, nandyan na talaga. Yun lang and salamat.
Mula sa pait ng pandemya hanggang sa tamis ng tagumpay na natitikman natin ngayon sa bawat tasa ng kape. Napatunayan nina Joel, Noy at Edward dito sa Malolos Banchetto na ang tunay na sikreto ay ang hindi pagsuko sa anumang hamon. Ang kwento nila ay buhay na patunay na ang simple at maliit na puhunan kapag sinamahan ng sipag at tiyaga, sigurado mamumunga at lalago. Yan ang mga kwento ng kape at pangarap noong pandemya. Pangalawa sa tatlong episode ng Kape at Kwento series, dito lang sa RALPH Project.